Guys, good morning beautiful people! Good morning! So ayan guys, magluluto ako ng tanghalian. So bumili ako ng maliliit na isda. Aking gagawing parang sinaing. Ayan, maliliit na isda guys. Ayan. Ayan, maliliit na isda. Hinati ko siya. Yung kalahati, ipiprito ko. Yung kalahati, lalagyan ko ng suka. Suka, guys. Parang sinaing na suka ang gagawin ko. At dahil kokonti naman yung, wala pang isang kilo yung nabili kong isda at hahatiin ko siya. Kalahati ay lalagyan ko ng asim. At ang kalahati ay ipiprito at mag-aadobong kangkong ako, guys. So, konti lang ang ating isasahog. Yan. At hindi ko alam kung anong gulay yung ilalagay ko. So, meron ako ditong kangkong, guys. Mayroon akong kangkong dito, guys. So, ang gagawin ko na lang, yung ilang tangkay ng kangkong, ilalagay ko siya dito sa ibabaw ng sinaing na isda. Birthday kahapon ng aking bunso, hindi naman kami nagluto. So, ginawa namin, nagsimba lang kami. Buti naman nakapagsimba nga kami kasi di ba birthday ngayon ni Mother Mary, ni Mama Mary. So, ayan. Kagabi nakapagsimba na po kami at may okasyon sa simbahan at napakaswerte namin dahil ang nagmisa ay yung our Archbishop namin dito. So, yan. We're so blessed na natin namin yung misa, na siya yung nagmisa. Si Father Tirona. So, isang kamatis lang guys. At meron ako ditong eto, kangkong. So, gagawin ko siyang adobong kangkong kasi alam niyo naman, di ba? Favorite ko yung adobong kangkong. Pero dahil magsasayang ako ng isda at wala akong nabiling gulay, so ang gagawin ko dito guys, babawasan ko yung kanyang tangkay. At kukuha ako ng ilang pirasong tangkay. At ilalagay ko siya sa ibabaw ng sinaing na isda.
Dapat hindi ako kakain ng madami ngayon guys kasi bukas mag-a-attend ako ng Christmas party namin. So, baka hindi magkasya yung ating damit. Kaya lang, mas masarap kumain, diba? Kakain tayo konti lang. Bukas pa naman yung party-party. So, ayan guys, ayan. Ilalagay ko yan sa ibabaw ng sinaing na isda. At ang aking mga alaga ay maiingay dahil nasa bahay. Cooper is in the house dahil wala ang kanyang lola. So, ayan guys, ang ating pananghalian ngayon. Sinaing na isda. Ayan. Magpiprito tayong isda at mag-aadobo akong kangkong. So, see you later guys.